Seth Fedelin Christmas message kay Francine sobrang sweet. Pati pamilya ni Chin hindi kinalimutan sa pagbati. Talaga nga namang masasabi na sobrang sweet at bait talaga ni Seth kay Chin, kaya naman malaki ang tiwala ng pamilya ni Chin kay Seth. Narito nga ang interview at panoorin natin.
FranSeth fans, Christmas message for Francine.
Francine, ah! <laughs> Merry Merry Christmas to you. Yun lang naman, lagi ko sinasabi sa kanya to.
And lahat ng pangarap mo, proud ako sa mga naabot mo.
Sa mga susunod mo pang gustong maabot, eh, hayaan mo ko nung ilang bagay doon ay makatulong ako. Hindi ko magagawa lahat. Pero yung ilang bagay na ipapangako ko na makakatulong ang hello ko sa inyo.
Lang, Merry Christmas din sa family ni Chin.
Thanks for trusting me. And 2024, hindi ko ulit kayo hahayaan na maging good boy ako. May mangyari and
Believe. Thank you very much.
That's my boy. Dapat lang maging good boy ka Seth, nasa tamang babae ka na eh, basta dito lang kami para sa inyo ni Chin. We love you FranSeth, tandaan nyo yan, dito lang kami. Seth Fedelin, the man that you are. He was not even asked to give a message to Chin's family but he still did. Sa family ni Chin, thanks for trusting me, 2024 hindi ko hahayaan uli na may mangyari and magiging good boy ako. Talaga nga namang umani nga ito ng maraming komento at nagte-trending na nga sa social media.